Hiwain natin yung papaya. Yan, nahulog kanina. Ewan ko, nabulok na ata. Sayang. Ayun. Bumagsak kanina, hindi ko na-catch. Ayan. Ayan yung papaya, oh. Diba? Hati-hatiin natin nga. Tingnan natin kung buto daw ng papaya pwede pang ano, gamot. Ayan. Panggamot ang buto ng papaya. Sabi ni ano, Doc Atoy. Natin kung pwede. Lalaki pa naman ng bunga nito dati. Ano, malalaking bunga niya, parang hita. Ngayon wala na, parang lumiit na siya, hindi nadidiligan ng ano, hindi nadidiligan ng vitamins ng organic na tulad dati din pinapandilig ko. Ngayon wala na. Nabagsak kasi siya, oh. Oh, parang lamog na, pakain ko na lang sa baboy. Tanggalin ko lang yung buto niya. Para ano, para pangtanim yung buto. Tapos yung ano niya, yung buto niya, yun itatanim ko to. Ay, itatanim ko bukas. Yung buto. Hagis ko lang dun sa may labasan. Aray ko. Yung isa, lagay ko sa ref. Ayan. Ang lalaki niya, oh. Ayan. Hugasan natin sa lababo. Ayan.